Tapos uuwi ulit sa Mayo. Alay ni Irma.
Hindi na makakauwi.
Sino aalay sa... Aalay ka sa Irma?
Oo.
Sino may sabi?
Eh, Irmana eh.
Hindi, Lola. Ang Irmana ay tapos na.
Ha?
Nag-Irmana na kami.
Kapag Irmana ka saan?
Noong December, eh ngayon ay September na. Iba na ang Irmana ngayong taon.
Anong inihanda niyo? Wala.
Madami. Nag-cater kami, nag-cater.
Sino ang kita niyo?
Aywan, hindi ko kilala. Taga-Bangin yata.
Akala ko lang inabot.
eighty thousand.
Yan?
eighty thousand yata.
Eight. Eight.
eight zero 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 zero.
Ah, eighty.
eighty?
Kadami naman mo ah.
Is it eighty? Mga ganon kasi pati tuklong kasama na.
Mm-mm.
Dekorasyon. Eh, madami eh. Eh, Irmana eh. <laughs> Tapos iba pa yung fireworks.
Mga, mga kurtina.
Oo. Ang mga fire, ang fireworks yata, thirty thousand eh.
Ay, so,
Nag-ermana na kami. Hindi na kami uuwi.
kaya pala naman.
Matagal na ulit. Kaya nga nalal, yung kala, kaya nga yung langka, alam kong ubos na.
Oo.
<laughs> No.
Uh,
Nana eating, so you eat too.
Yeah. <laughs>
So look, look, Nana eating.
Anong salmin ang bibilin ko? Yung anong kulay?
Walang baka lang tumingin ko ano malinaw.
Blue.
Okay, you don't want that? Oh.
Pink.
Kaya,
Eh, hindi naman yan. Ay. Yellow.
ay,
Yellow. Maganda yellow. Puti. Clear. Red. Pula. Pula.
mas kailangan ano.
Ay, wala. <laughs> Kaganda ng ahikaw ah.
Kasi mo, masakit na.
Ay siya. Ang galing. Bakit yung nilagay kung masakit? <laughs> Sinuot niyo to yung birthday niyo eh.
Fifteen. Yung pag-aaral ko nga sa inyo, yung, yung bracelet, nasa iyo.
Hmm? Ano? Nasa kwarto ko yata. Nakatago lahat yun sa akin. Ito, lalagay ko din eh.
Ay, yung bracelet, ano yung kwintas?
Nasa kwarto. Nasa bahay.
Ha?
Nasa kwarto ko.
Oo nga, nasa lalagyan mo yun. Sama-sama niya.
Huwag niyo nang hanapin. Nakita niyo yung inyong postiso? Di ka tinago ko.
Hindi ko pinayag ang, ano,
Sige, may proseso.
Yung full grip, ano yun?
Pol polygrip.
Pero may
Full grip.
Bakit?
Nalalaglag. <laughs>
Nagpalagay kayo?
tagay, may proseso siya.
Ah.
Ngayon, kumakain.
Oo. Di kayo galing sa Philippines, so umuwi tayo. Di ka, nag, nung umuwi kami, nag-hermana, dinala namin galing sa Philippines.
Mm. Mm, ah.
Tinago yun na Ate Bebot. Kailan niyo pa kasi Ate Bebot?
Mm.
Sure kayo? Sino yun?
Katulog.
Miss nyo na?
Mm.
Miss nyo na?
Oo naman.
Hindi na nga nakakamusta eh.
Baka.